So gusto talaga nila na mailusot ito, itong mga infected na baboy. Kung hindi natin ito na-anticipate, na nahuli, um, may mga ilan dito na shipment talagang papunta ng norte.
Uh, kailangan maipakita ng uh, bakunang ito na kayang uh, lumaban uh, sa A S F.
Kumakalat na naman po ang African Swine Fever o A S F virus sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Nasa sa panganib po nito ang kabuhayan ng mga hog raiser at kalusugan naman ng ating mga kababayan.
Nagtayo ng mga checkpoint ang mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila at mga karatig lalawigan sa kalagitnaan ng buwan ng Agosto twenty twenty-four. Pakay nito na matiyak na may kaukulang permiso ang mga ibinabiyahing baboy, mapabuhay man o karne na. Lumobo kasi ang bilang ng mga barangay na nagkakaroon ng aktibong kaso ng A S F mula two hundred fifty-one lamang noong August eight kumpara sa four hundred fifty-eight makalipas lamang ang dalawang linggo. Sa kalagitnaan nga ng Mayo ay nasa dalawampu't apat na barangay na lamang ito.
Ang unang tingin namin dito, bukod dun sa pag-ulan, na uh, talagang uh, ang tubig ulan kasi uh, one of the major medium ng virus. Pinakamalaki talaga rito yung pag-ikot ng mga biyahero na namimili ng mga uh, infected na baboy, binibenta na mura, uh, which is talagang nakita natin, evident doon sa nauhuli na hindi pa siya ganun kalakihan. Kasi ang bentahan natin eighty to one hundred kilo eh. Nakakita tayo thirty, fifty kilos na baboy na binabiyahe. So gusto talaga nila na mailusot ito.
Itong mga infected na baboy, so nabibili yan. Siyempre, kung in, alam nila mamamatay yung baboy, ibebenta na mura, bibilhin nila. So, meron mga ano talaga, uh, nananamantala dito sa nangyayari. So, this is one of the major concern.
Kapansin-pansin ang pagtaas ng kaso ng A S F matapos magkaroon ng mga pagbaha na dulot ng habagat. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary for Swine and Poultry, Constante Palabrica, mahalaga rin na tama ang pagbabaon ng mga baboy na namatay sa A S F.
Tulad ng uh, sinabi ko na kahit na ibaon mo yung baboy pag may A S F, pag nabungkal ito, tatama na naman ito sa mga baboy sa area. Under the Clean Air Act, hindi pwedeng sunugin ang baboy na namatay sa A S F kasi nga bawal magsunog. Incineration is another option, but mahabang proseso pa itong mangyayari. Kaya ang mangyayari lang ngayon ay uh, dapat na maibaon ang mga patay, at the same time ay uh, lagyan ng apog para hindi kumalat ito. But incineration is also being uh, considered by uh, our department. Ang lalim na nire-recommend ko will be at least ten feet ang lalim para hindi lumutang ang baboy. At the same time, kailangan lagyan to ng uh, sapin upang hindi pumasok sa water system. Kasi tatamaan ng water table at doon pwedeng uh, pumasok yung virus. So ten feet at dapat may nakalatag na plastic o H D P E.
Makikita sa A S F map ng Bureau of Animal Industry kung paano dumami ang mga tuldok na pula na marka ng mga lugar na may aktibong kaso ng sakit sa baboy.
Ganon kabilis yung pagdami ng aktibong kaso sa buong Pilipinas. So pinakamarami pa rin sa tatlong probinsya, Batangas, Mindoro Occidental at saka North Cotabato. These are the provinces na majority of the cases. Doon sa iba, mga isa, dalawa, tatlong barangays. But these three provinces, uh, for example, ang, ang North Cotabato, they have eighty-seven barangays. Ang Mindoro Occidental has sixty-nine barangays and Batangas sixty-six barangays na merong aktibong kaso. So ito yung top three provinces na may maraming A S F cases.
Pangunahing pinanggagalingan ng supply ng baboy sa bansa ay ang Central Luzon, Calabarzon, Central at Western Visayas, maging sa Northern Mindanao.
Actually, as of to date, uh, labing Walo na, eighteen na yung ating shipments na tinest. At overall, meron na tayong na-condemn na four hundred thirty na mga baboy. Ito, nag-test ito na, na positive. Kung hindi natin ito na-anticipate, na nahuli, um, may mga ilan dito na shipment talagang papunta ng norte.
Binabalangkas na ang pagsasampa ng kaso laban sa mga nahuling nagpupuslit ng mga baboy na infected ng A S F. Nitong August thirty ay nag-umpisa na ang D A sa pagbabakuna sa mga baboy na inumpisahan sa Lobo, Batangas.
Pagka nabakunahan, magpo-produce ng antibody yung mga baboy. Pagka pumasok muli dito sa ganitong farm yung virus, ay may panlaban na ang uh, baboy laban sa A S F.
Ma-establish kasi natin ito pag may bakuna na tayo, yung confidence ng ating mga magbababoy at ng ating mamimili later on. Uh, pero patuloy pa rin yung ating uh, paalala na palaging hanapin yung tatak ng pagkakasuri ng N M I S kung saan man tayo bibili, sa palengke, sa grocery o supermarket.
Sa ngayon ay wala pa namang naitatalang kaso ng taong nahawa ng A S F virus. Pero ang panganib ay maibenta sa merkado ang mga baboy na namatay sa sakit. Ayon sa D A, hindi sapat ang bakuna para makontrol ang virus, kundi kailangan din ang pakikipagtulungan ng mga lokal na pamahalaan at ng publiko. Sa aming pagbabalik.
Ano-ano nga ba ang mga dapat nating i-consider sa pagbili po ng mga karneng baboy? Tandaan natin, kapag ka-present po yung alinman sa mga ito, ay wag na nating bilhin yung ating mga karneng baboy. Magandang araw mga ka-lifesavers at narito po tayong muli para magbigay ng mga essential safety tips para po sa mga namimili ng mga karneng baboy. Ano-ano nga ba ang mga dapat nating i-consider sa pagbili po ng mga karneng baboy? Tandaan natin, kapag ka-present po yung alinman sa mga ito, ay wag na nating bilhin yung ating mga karneng baboy. Unang-una, amuyin natin. Kapag nakaamoy tayo ng uh, hindi kanais-nais po na amoy o yung masangsang na amoy, gaya ng pagkamalansa po niya, wag na po nating bilhin yung karne. Isa pa, tingnan din po natin ang kulay nito. Ang natural na kulay po ng karneng baboy ay medyo pink hanggang sa medyo mapula. Kapag nakita natin na medyo nag-gray na po siya o medyo may pagkaberde na ang kulay ng baboy, wag na po natin itong bilhin. Next, tignan natin, hawakan natin ang karne. Kapag uh, medyo mamasa-masa po ito o medyo uh, madulas sa ating pang, uh, pangdama, wag na po nating bilhin ang karneng baboy.
Isa pa na dapat natin ikonsidera, tingnan natin yung presyo po ng uh, karneng baboy. Ikumpara po natin yung uh, natural na presyo po nito sa ating mga merkado. Kapag nakita natin na mas mababa ang presyo kaysa po dun sa uh, presyo sa merkado, uh, medyo magtaka na po tayo doon at wag na po nating bilhin para po sa ating safety. Isa pa po, tingnan natin kung nalinis po ng maayos yung karneng baboy. Tingnan natin kung meron pa pong natirang mga buhok o yung mga balabalahibo or may mga dumi pa po dun sa balat. Pag nakakita po tayo nito ay wag na po natin itong bilhin. Isa pa na dapat po nating uh, tingnan sa pagbili po ng karneng baboy, kapag alam po natin na nilagay po sa freezer or uh, niyelo po yung ating mga karne, wag na po natin itong bilhin dahil malamang sa malamang inulit lang po ito. Tandaan, ang karneng baboy, perishable item po ito. Dapat kinukonsumo agad at dapat maibenta po agad. Hindi ito po pwedeng i-recycle or ibenta po sa kinabukasan kapag hindi nabenta the day prior. Tandaan natin para sa mga namimili ng mga karneng baboy, tanungin natin yung namimili kung kailan po ito dineliver. Ang karneng baboy, dinideliver po ito ng madaling araw at dapat maibenta po ito within the day. Kapag nalaman natin na kahapon pa po dineliver at bukas pa po siya ibebenta, magtaka na po tayo at para sa ating safety, wag na po natin ito bilhin. Sa pagluluto po ng ating mga karneng baboy, ikonsidera po natin yung kapal o yung laki po ng karne na ginagamit natin. Kapag mas malaki yung karne na ginagamit natin, kailangan na medyo slow to moderate cooking to or yung medyo slow uh, to moderate na apoy. Kasi kapag ka niluto natin ito sa high heat, ang tendency nito, maluluto lang yung labas pero hilaw pa po yung loob.
Isa sa mga ahensya ng pamahalaan na sumusuri sa kalidad ng mga alagang hayop at karne ay ang National Meat Inspection Service o N M I S. Jurisdiction nito ang mga katayan at mga palengke. Pero tumutulong din sila sa mga checkpoint na inilalagay ng mga lokal na pamahalaan at Bureau of Animal Industry.
Ang tinetest natin sa N M I S ngayon po yung buhay. Pag pumasok sa slaughterhouse, so mayroon tayo, nagko-collect tayo ng blood, yung tinatawag na natin lateral test. So outright makikita doon. Yung karne naman po, uh, through post-mortem inspection na tinatawag natin. Halimbawa, pag kinatay siya, so may tinatawag na tayo na carcass inspection, doon makikita kung may mga lesions suspected ng A S F. Hindi lang po siya A S F ang nakapokus tayo at other diseases na possible, viral, bacterial diseases. Then, yung tinatawag natin na entrails, ito yung mga laman loob nakikita doon. Ang A S F kasi, other than doon sa makikita mo sa physical appearance pag buhay pa, kung mayroong tinatawag na systemic infections, it boils down doon sa internal organs na makikita natin sa mga may sakit.
Base sa datos ng N M I S, noong twenty twenty-three lamang ay nasa two hundred twelve na tonelada ang kanilang mga nakumpiska na karne na walang kaukulang dokumento. Nagkakahalaga ito ng nasa fifty million pesos. Nasa twenty-seven million pesos naman din ang halaga ng kanilang nakumpiskang halaga Hulyo ngayong taon.
We confiscated uh, tons uh, of mishandling, smuggled, at saka expired meat.
Ayon sa N M I S, bago ibiyahe ang mga alagang baboy papunta sa mga slaughterhouse, ay kailangan kumuha muna ito ng clearance mula sa lokal na pamahalaan.
May mga reported sa atin po uh, na tinatawag natin na possible ilusot. So ngayon, ang doon pa lang po sir sa, sa pagkuha, ang ginawa natin sir with coordination ng Bureau of Animal Industry, doon pa lang sir pagkuha ng permit. So hindi na makakakuha din sir, hindi na makaka-travel. Sa slaughterhouse, hindi siya makakapasok kung may sakit. Let's say sa Batangas, hindi siya makakalabas ng Batangas kung hindi mag-issue yung local veterinarians doon, city veterinarians, municipal veterinarians ng healthy. At saka hindi nag-undergo ng test. Ngayon, pagpasok din yan, kahit may permit siya, may tinatawag kami na para masala pa. Pagdating din sa slaughterhouse, kung mayroong signs na makita, tinitest namin. Actually, meron tayong nagpa-positive ng mga slaughterhouse, nahaharang ng mga inspector natin. Doon pa lang, sir, hindi na namin nakapalabas. We issue, pina, si-suspend some slaughterhouse na nagpa-positive para magkaroon ng disinfection, yung isang lugar pa nakita doon sa, sa nakalusot.
Nilinaw ng ahensya na hindi lamang ang mga double dead na karne ang kanilang binabantayan.
Yung botcha, ito yung tinatawag natin na namatay na tsaka kinatay. So double din ang tawag noon. So ito naman ngayon ang sa atin naman ang definitions natin sa ten five three six, yung hot meat na tinatawag. Ito po yung tinatawag natin na mga karne na hindi dumaan sa tamang pagsusuri or hindi dokumentado. So kahit sabihin pa natin na walang sakit tapos kinatay, bininta sa palengke, ang tawag pa rin namin yan is hot meat. Hot meat is subject for confiscation. Kahit sabihin mo pa na walang sakit naman yan, kinatay namin, wala pong authority. Ang may authority lang po magsabi na safe kainin yung isang baboy o isang karne is yung mga meat inspector.
Babala ng N M I S, may panganib na dala sa kalusugan kung makakain ng karneng hindi dumaan sa tamang inspeksyon.
Kung kumain ka na contaminated, pwede po magkaroon ka ng infection. So yung pagsusuka, pagtatae, uh, worst ka dito, pwede ka ma-dehydrate, then pwede ka mamatay. So high dehydration, food poisoning ang tinatawag natin dito. Pangalawa, yung mga immunocompromised, may iba kang sakit, kumain ka nito, makontaminate, ma-food poison ka, nagtuloy-tuloy na.
Payo ng N M I S, laging tingnan kung may tatak ng ahensya ang karneng bibilhin sa mga palengke.
Pag dumaan yan sa tama, may tatak ng N M I S at saka L G U, sigurado ina-assure namin na safe yung karne na yan.
Para matuto pa po kayo ng iba't ibang first aid procedure at ibang mga disaster preparedness, maaari po kayong mag-subscribe, mag-follow at huwag nyo na rin pong kalimutang i-like ang aming official Facebook page at YouTube channel.
Patuloy po ang pagsasanay ng U N T V News and Rescue Team sa iba't ibang panig ng bansa upang kung sakaling magkaroon ng, ng emergency ay handa kaming tumulong sa inyong mga pangangailangan. Narito ang aming mga pagresponde sa iba't ibang panig ng ating bansa.
Uh, bandang alauna medya ng August eighteen, uh, nakatanggap po kami ng tawag mula sa City Disaster Risk Management Office sa Tagum City, uh, kaugnay sa isang stabbing incident, uh, reported stabbing incident. Kaya binirify po namin saan yung location ng uh, insidente. Tapos uh, sabi ng operator, ang pasyente ay nasa uh, substation na po ng pulisya. Kaya pinuntahan ng team. Uh, pagdating ng team doon sa police substation, uh, narating namin yung biktima na nakaupo sa silya sa loob ng police substation. Uh, pagkakita namin sa dalawang kamay niya na duguan, kagad tayong nag-control bleeding ang mga kasama. Pagkatapos, uh, nag-check po tayo ng vital signs at napag-alaman po natin na below normal. Uh, pag-check natin ng kanyang oxygen saturation, nasa eighty-two. Kaya agad po natin siyang dinala sa loob ng R V at saka naglagay po tayo ng nasal cannula para magkaroon po siya ng oxygen supply. At maya-maya po, uh, pagkalagay natin ng supply ng oxygen sa kanya, naging normal na po yung kanyang vital signs. Naging ninety-five na po yung kanyang oxygen saturation. Tapos, uh, ni-reassess po natin yung biktima sa loob ng R V para mapag-alaman po kung mayroon pa pong ibang mga sugat na natamo niya mula sa incident para atin pong ma-treat ng maayos. Pagkatapos po namin ng reassessment sa biktima, pag-alaman po namin na wala naman pong ibang sugat yung biktima, yun talagang ang sugat na niya is yun lang sa magkabilang kamay. Uh, pagkatapos natin ma-confirm na wala na siyang ibang sugat sa katawan, ay dinala na po natin siya sa Davao Regional Medical Center para mapagbigyan ng kaukulang atensyong medikal. Pagkatanggap namin ng tawag na isang stabbing incident, binirify po muna ng team kung safe na pa po yung location ng uh, biktima kasi nga uh, stabbing incident. So, inoconsider po natin yung safety ng team. Baka nandoon pa yung suspect o baka meron pang mga kasama o yung baka yung pasyente mismo may dala ring sandata na pwedeng makasugat. Kaya kinonsider po natin at napag-alaman naman po natin na nasa police substation na po yung biktima. Kaya uh, inassume na po ng team na safe na po yung scene. Uh, kwento nga ng biktima, uh, yung lugar ng Insidente is isang K T V bar. Uh, kasalukuyan po siya ay yung biktima, kasalukuyan daw uh, nagiinom at tapos uh, uh, napagtripan lang po daw siya. Sabi ng, sabi ng biktima, napagtripan siya ng mga lalaki din, umiinom din po doon sa bar. Uh, regular po tayong nag-duty dito sa Tagum City. Uh, tayo po ay isang tagapag-augment ng duty ng City Disaster Risk Reduction Management Office dito sa Tagum City. Uh, nagre-request po sila sa atin kung mayroon silang kulang ng mga unit. Nagre-request po nila yung team. Pag medyo malalim na yung gabi, uh, dalawang team na lang po yung naka-standby nila. Kaya yung ibang case talaga na hindi na nila kaya i-cater, talagang ibinibigay po sa ating team.
Narito po ang paraan pa, para magbigay ng paunang lunas sa taong nahiwa o nagkaroon ng laceration sa kanyang palad. Ang una-una po natin gagawin ay uh, i-check muna natin yung paligid kung uh, safe na tayo para tumulong doon sa tao. Uh, sunod ay dapat ay magkaroon tayo ng barrier o ng uh, P P E para sa ating uh, sarili naman. Sunod natin gagawin ay hanapin natin kung saan yung uh, eksaktong sugat ng tao. So sa kaso niya, uh, open naman yung kanyang kamay, makikita natin uh, madali kung nasaan talaga yung pinanggagalingan ng uh, pagdurugo. So pag nakita na natin, uh, mag-apply tayo ng malinis na tela o gasa, saka natin uh, i-apply yung direct pressure. Bibigyan po natin ng diin dun sa mismong sugat ng uh, pasyente po natin. Pagkatapos po natin uh, malagyan ng uh, direct pressure o ng diin dun sa sugat, i-elevate po natin. Yan, na mataas sa kanyang puso. Makakatulong po yun para mapabagal yung pagdaloy ng dugo dun sa kanyang uh, sugat. After natin ma-elevate yung uh, apektadong parte ng katawan, mag-check uh, muna tayo ng ating uh, P M S and capillary refill. Yung P stands for pulse. Check po natin yung pintig, yung pulso. Yung M naman po ay yung motor response po niya. At yung S ay yung sensory, kung nararamdaman po niya yung uh, ginagawa nating pagkiskis o pagkurot dun sa apektadong bahagi ng kanyang kamay. Sa pag-check natin ng capillary refill, uh, sa dulo po ng ating mga daliri ay, ang kulay po niyan ay pinkish. Pag pinisil po natin yan ay mamumuti po yan. Dapat bumalik siya sa loob ng isa hanggang dalawang segundo yung pagiging pink po niya.
Yun po ang normal na capillary refill. Ano po? Ibig sabihin, normal po yung kanyang sirkulasyon ng kanyang dugo. After po natin ma-check ang P M S and capillary refill, mag-a-apply po tayo ng pressure bandage gamit ang elastic bandage. Sa paglalagay po ng elastic bandage, dapat ay hindi po masyadong maluwag, hindi rin naman po masyadong masikip. After po natin ma-apply ang pressure bandage, uh, i-check po uli natin ang kanyang P M S at capillary refill. Sa pag-check po ng capillary refill, uh, para matiyak po natin na normal pa rin yung kanyang uh, sirkulasyon ng kanyang dugo. After po natin malagyan ng elastic bandage, i-check po natin, obserbahan po natin kung na, naampat na natin yung pagdurugo. At tumawag na po tayo ng uh, emergency medical services o ng mga rescue unit na makakatulong po sa atin. Ngayon po, kung hindi pa rin po tumigil ang pagdurugo, mag-a-apply po tayo ng tourniquet. Sa paglalagay po ng tourniquet, dapat ay malayo dun sa sugat. Susukat po tayo ng isa, dalawang daliri hanggang tatlong daliri uh, bago dun sa sugat. Gagamit po tayo ng windlass rod o kahit anong stick o uh, bagay na pwedeng magamit na panghigpit dun sa ating gagawing tourniquet. Pipihitin lang po natin yung uh, rod natin hanggang sa mapaampat po yung pagdurugo at saka po natin isi-secure o ilalak yung ating uh, ginamit na pampihit. Sa pagtatali po, dapat uh, itago po natin yung sobra o yung mga dulo ng ginamit po nating tourniquet. Yan, para ma-secure, just in case na huwag sumabit. After po natin ma-apply yung tourniquet ay i-record po natin yung oras kung kailan natin ginawa yung pagto-tourniquet. Disclaimer lamang po, mga kasambahay, uh, kung kayo po ay hindi sigurado o hindi po kayo kumpiyansa na tumulong, pwede po kayong uh, tumawag ng uh, rescue. Kung kayo naman po ay handang tumulong, kumpiyansa po kayo na gawin, gawin nyo po yung mga bagay na itinuro po namin.
Sana po ay may natutunan kayo sa episode ngayon ng Lifesaver na maaari niyo pong magamit sa oras ng pangailangan. Lagi po nating tatandaan na lagi tayong magtagubilin sa may kapal upang tayo ay maging ligtas. Huwag din natin pagkakait ang mabuti sa kinaukulan kapag ito ay nasa kapangyarihan ng ating mga kamay na gawin. Be a lifesaver. Ako po si Benedict Galasan. Magandang umaga po.